At dahil na-miss nga namin ang chicken sa Honey Bee, di amin binalikan. At ari talaga ang babalik-balikan mo. Di tulad ng ex mo, charot. Sa lahat ng aking nakainan at natikman chicken, ay ari talaga ang aking babalik-balikan.
Hindi wow.
At ang in-order namin din ay yung shareable bilao para sigurado na maramihan na agad. Pero pwede kang mamili kung anong mga flavor na gusto mo. Alangan kainin mo yung hindi mo gusto. Joke lang. Mahirapan ka naman talagang pumili kasi lahat masasarap. At pagkatapos umorder, di are kwentuhan lang muna habang nag-iintay. At syempre basta kainan, di mawawala dyan ang Coke.
Two thousand years later.
At are na nga, ready na ang aming kakainin. Go, pagkakasarap na re. At lagi ako nagsasabi sa mga are na balikan natin yung Honey Bee dahil nga namimiss ko na yung chicken doon.
Hindi wow.
Ay tingin naman, oh, pagkakasarap na re. Itsura pa lang talaga matatakam na kayo. Ay lalo na pag inyong natikman. Kami pa namin mga gutom na gutom na dahil hindi kami mga nagsikain bago umalis ng bahay. Pero tulad nung dati, picture-picture muna pang my day. At ari na nga, wala nang paligoy-ligoy pa, kain na na. Kami wala muna ulit pansinan din eh, kanya-kanya uling kain muna at sa gutom ng are. At pihog dumating ng gutom na gutom, kami aalis ng busog na busog.
I never knew what brought.
At para mahaba-haba ang aming kwentuhan at saka ang aming kainan, di umorder kami ng isang tower na alak. Alak na hindi naman nakakalasing. Ang nangyari lang sa akin, nakaw, iihi lang ng ihi. Siguro ako may sampung balik sa C R bago maubos ang isang tower na are. Pero ayos na rin at medyo nahilo rin na parang nauntog ka ng kaunti at namula ng kaunti ang mukha. Pero ayos na rin at masarap naman siyang inumin. At habang kayo nagkikwentuhan at umiinom ng alak, may tumutugtog na magaling na banda, ang Sesionistas. Ikaw, pagkahirap bigkasin, ako'y namamangol eh. At ako'y rumikis ng kanta. Aba, ako ang pagkakantahin ng aking request. Ako na request, ako pa ang kakanta. Eh, hindi naman ako magaling kumanta. Ikaw, mapapakanta mo ako, ako ay lasing na lasing na, yung halos wala nang pakialam sa mundo. Eh siya, hanggang dito na lang ulit mga ka-idol. Maraming salamat sa pagtitiyaga niyo sa panonood.